Grabe naman guys, ang galing naman sumayaw nila neto nila Herobrine, pati si Dokling, pati si Barry. <laughs> Tayo guys, sasayaw rin tayo, samahan natin sila sumayaw. Pero bago tayo sumayaw guys, syempre wag nyo munang kakalimutang mag-subscribe ha, at i-like nyo yung video para sasayawan ko kayo. Ano, nagawa nyo na bang mag-subscribe at mag-like ng video? Okay, tara, pupwesto na ako, sasayaw na rin ako. Ito guys, oo, sumasayaw na ako boy. Ey, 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 napakalupit namin sumayaw ni Dokling.
La, grabe idol, ang lupit-lupit mo naman.
Siyempre naman, Dokling, nag-subscribe sila eh, tsaka nag-like sila ng video. Kaya sinayawan ko sila, boy. <laughs> Pero teka, guys, paano tayo tatakas nito? Merong nag-aabang na Creeper Barry doon sa may dulo. May nakahawak pa siyang T N T, Dokling.
Naku naku idol, baka mamaya hagisan niya tayo ng T N T at bigla yan pumutok, yari tayo dyan.
Kaya nga eh, no, hawak-hawak niya yung T N T, si Creeper Barry. Oh no! Teka, takas na tayo dito, Dokling. Baka mamaya kapag nagalit siya, paputukin niya ang buong kulungan at yari na tayo dun.
Kaya nga idol, tumakas na tayo sa lalong madaling panahon, tara na.
O sige sige, susunod na ako sa iyo, Dokling. Tara guys, tara guys, sumunod na tayo dito kay Dokling para makatakas na tayo, boy. Ayan oh, wow, ang dami dito mga gold blocks. Teka lang, Dokling, kuha tayo na itong mga gold blocks para ibenta natin.
Ako idol, wala na tayong panahon para kumuha pa ng mga kung ano-anong bagay. Kailangan na nating umalis dito.
O sige sige, Dokling. <laughs> Tara guys, tara guys, sirain na natin to. Ayun oh, grabe, napakadami mga gold blocks dito, tsaka mga iron bar. <laughs> Ang laki pa ng chest, tignan nyo. Parang pwede na akong ipasok sa loob ng chest na ito. <laughs>
Kaya nga idol, tara, umalis na tayo.
Oh, teka, bakit na ano si ano, tropa? <laughs> Nakalas siya bigla. <laughs> Ano kaya nangyari sa kanya, boy? Pero tara tara, mag-parkour parkour na tayo dito. Tara guys, pindutin na natin yan, boy. Para dire-diretso na. Ayun oh, wow, meron dong L C. Tsaka may mga lava sa baba. Oh no, baka mamaya bigla ito umangat. Kaya alis na tayo kagad, guys. Ito guys, ito guys, oops. What? Andito na kami. Wow, ano to? Mga alaga ba to? Grabe, ang gaganda naman nito. Tsaka what, may mga sumasayaw rin dito. Sila Mister Beast, tsaka sila Pomni. <laughs> Ang cute nila, Dokling. Mga dancer sila.
Kaya nga idol, sayaw sila ng sayaw. Siguro mga nahuli rin niya ni Creeper Barry.
What? Siguro sasayaw din tayo kapag nahuli tayo talaga ng buhay. Kaya umalis na tayo, boy, kasi ayoko mapagod kakasayaw. Teka, what? Nakita na ako ni Creeper Barry, boy. Oh no. Ba tayo dito? Ops, ops. Hindi mo ako dito maabutan. What? Hindi naman pala ako abot nito ni Creeper Barry. Ay no. Ble, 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 ble. Pwede ba ako ma-shoot dito? Oh, what? Maligo nga muna ako dito, guys. Ang sarap-sarap naman palang maligo. Hindi kasi ako abot nito ni Creeper Barry.
Ako rin idol, ligo.
What? Naliligo ka din? <laughs> Hindi tayo abot ni Creeper Barry, no?
Kaya nga idol, didila-dilaan ko lang yan si Creeper Barry. Tingnan mo yung ngipin ko.
What? Patingin nga. <laughs> Nakadila ka pa dyan, ha. Tara, tara, umalis na tayo. May mga villagers pa dito. Check nga natin yung mga bahay nila, guys. Pwede bang pumasok? Uy, nakapasok ako. Kaso nga lang, guys, baka mamaya, eh, ma-corner ako dito ng Creeper Barry. Oh no.
Teka, nandiyan pa ba siya? Mukhang wala naman na, no? Tara guys, takbo! Teka, asan yung daanan? Ay, sa taas nga pala. Kailangan nating umakyat sa may hagdan. Ito guys, ang laki na itong ano na to, T N T oh. Hindi na ako nahabol nito ni Creeper, Creeper Barry, takbo! Teka, asan na si Dokling? Dokling, where are you? Naku, naku guys, ang bilis ng Creeper Barry na to. Oops. Haha, di mo ko naabutan. Kala mo ah. Teka, hintayin natin si Dokling dito. Parang nasa baba pa ata siya.
Idol, ito ko.
Uy, andyan ka naman pala, Dokling. Tara, sumunod ka na sa akin dito, boy. Talon, talon. Ayun. <laughs> Guys, papasok na kami sa tunnel. Kaso nakalimutan ko palang pindutin. Teka nga lang, Dokling, hintayin mo ako. Pindutin ko lang. Eto guys, nakapasok na ako. <laughs> Haha. Oops, teka. Dito kami sa may C R na puro iron bar. Iron blocks pala. <laughs> Ito boy, yung kitang-kita ko yung butas. Tara, magukay na kagad tayo dito. Let's go. Ganda ng lupa, oh. Realistic yung lupa. Napakalambot lang, parang basa. Ayan, nice one. Uy, andito naman tayo sa puro emerald. Wow, ang daming mga emerald oh. Kaso wala na akong time para kumuha nito, Dokling, no? Kaya umalis na tayo.
Oh idol, wag ka na manguha dyan. Umalis na kagad tayo dito sa lugar na to.
O sige sige, tara. Tumawid na tayo dito sa mga T N T. Baka mamaya bigla pa itong sumabog. Oh no. Guys, eto guys, andito na kami sa may tulay. Naku, nasisira yung mga tulay pag may mga tumatawid na tao. Kaya dadalian natin. Ops, ops, ops. Oy, Dokling, ingat ka dyan ha. Nasisira yan.
Oh idol, mag-iingat ako dito.
Ayan guys, tumatawid na si Dokling. Ay, no, nasira guys. Grabe. Oh no. Nice one, Dokling. Tara, sumunod ka na sa akin dito. Ayun, daming mga obsidian. <laughs> Ingat lang tayo dito kasi panigurado may Jolly na naman, boy. Ayun, no, nakita ko yung Jolly, no. Takbo. Ay, naku, balik muna ako. Mamaya biglang lumabas yung Jolly. Ayun na nga sinasabi ko eh. <laughs> Takbo. Ayan na, boy. Eto guys, eto guys, nakaakyat na kami. Alagpas na rin sa mga Jolly. <laughs> Pero teka, what? May nag-aabang sa atin doon na Creeper Barry. Tsaka yung kamay niya naka-armor. Oh no.
Naku, naku, idol, durog tayo dyan kapag nahuli niya tayo. Sigurado, ikukulong tayo niyan, tas lalagyan tayo ng T N T.
Kaya nga, Dokling eh. Kaya wag tayo magpapahuli dyan ha. So guys, takbo! Ops, nandito na siya. Nakita niyo na ako, boy. <laughs> Naku, naku, ops. Habulin mo ko dito, habulin mo ko dito. Guys, to guys, sundan natin si Dokling. Sigurado may pipindutin to dito eh. Ayan guys, oh. Pindutin na natin. Ayan, nice one, wata. Sa likod ko na siya, boy. Oh no. Naku, naku, wag lang tayo maano niya, mahawakan. Kung hindi, yari. Eto guys, buti na lang nakatalon na ako. Muntik na ako dun guys ah. <laughs> Teka, asan na si Dokling? Dokling, where are you?
Dito na ako sa taas, idol.
Uy, nasa taas na daw siya guys. Tara, umakyat tayo doon sa pinakatuktok. Di man lang tayo inintay. <laughs> Eto guys, nagkasama na kami ni Dokling. Uh, what? Ano yan? Pwede magpalit ng mukha dito. Wait lang, mamimili nga ako ng mukha. Gusto ko ito yung galit. Ayan, galit na galit yung mukha ko, boy. <laughs> Napakaangas. Tara, tara guys, uminom na tayo ng energy drink. Let's go. Eto na, uminom na si taong galit. Mm, galit na galit na ako guys. Ayun oh. Wow. Naku, ang laki naman ng Ender Dragon. Oh no.
<laughs> Guys, kailangan natin umalis dito. Baka mamaya lunukin ako ng Ender Dragon na yan. Kaya magmadali na tayo, boy. Kaso nga lang, ba't ang dami nila, boy? Oh no, ang dami nila. Nice one, nakarating na rin si taong galit sa may dulo. <laughs> Galit na galit yung mukha ko, boy. Oh. Pero teka, asa na nga ba tong si Dokling? Wala pa rin siya hanggang ngayon. Hintayin ko na lang siya sa may tuktok, boy. Iniwan na ata ako ni Dokling, guys. Hindi ko pa siya nakikita. <laughs> Eh, tara, umakyat na nga tayo dito, boy. Eto guys, napatay ko na yung mga hangin na dalawa. Last na lang to. O diba, nawala na yung mga hangin. Pero teka, asa na ba si Dokling? Naku guys, di na talaga kami nagkita. Sige na, tatapusin na natin to para makatakas na. Iligtas na lang natin ang ating sarili. Tara, bilisan natin, boy. Teka, asa na tayo? Ay, nako, andito na naman si Chef Barry Creeper. May hawak pa siyang kawali. Oy, pagluto mo ako. Joke lang. Nako, nako, pasok tayo dito sa mga ano na to, house. Oops, ha? Nako, hindi siya makapasok, guys. Andi dito ako sa loob. <laughs> Hindi niya ako abot. Andito ako sa loob ng bahay ng mga villager. Kala mo, ha, dyan ka lang. Silipin nga natin yung second floor na itong bahay ng mga villager, guys. Ayan, oh. Andi dito ako, di niya ako maabot, guys. Tara, tara, tumakas na tayo dito. Kukunin ko na tong pampabaksak sa kanya, boy. Yari ka sa akin, gagamitin ko na yan. Eto, hawak-hawak ko na yung magpapabaksak sa kanya. Pero teka, nasa na ba siya, boy? <laughs> Ay, Creeper, andito ako. Sapul ka sa akin. Bug, sapol. Eto guys, konti na lang yung kanyang buhay. Oink, eto na lang. Bug, baksak si Creeper Chef. Oh, man. Galit na galit ba naman ako? Talagang papabaksakin ko yan. Eh tara, pumunta tayo sa final at tapusin na natin ang larong ito, boy. Eto guys, malapit na tayo makatakas, boy. Eto na yung papunta sa final boss. Kaso nga lang, di ko na nakita si Dokling. Oh, what? Andito pala, Dokling.
Oh idol, akala mo iniwan na kita? Hindi ah, sumasayaw-sayaw lang ako dito.
What? Akala ko naman iniwan mo na ako. Galit na galit na nga yung mukha ko. <laughs> Pero tara, sumunod ka na sa akin dito. At tatapusin na natin ang final boss. Pagtapos natin makaligtas dito sa mga laser. Oops, teka. Nice one, Dokling. Tara, sumunod ka na sa akin dito, boy. Kasi tatapusin na natin to. Kukuha lang ako dito ng mga pamatong, guys. Pantuloy natin. Ayun, yung mga bakal. Tara, tara. Oops, shortcut na lang ako dito. <laughs> And guys, lagay na natin to hanggang sa dulo. Eto guys, nakikita na namin si Creeper Barry. Nakasakay siya sa may robot. Oh no, kaya ba natin to, Dokling?
Oh, kaya natin yan idol, patumbay na natin yan.
O sige, sige, tara. Humanda ka sa akin, Creeper Barry. Eto guys, oh, point. <laughs> Sa pulang kanyang kaliwang kamay. Naku, naku, yari ka sa akin, boy. Ayun oh, nanganganib na yung kaliwa niyang kamay. Ops, konti na lang. Ops, konti na lang. Isa na lang. Oh, tanggal, takbo.
<laughs> Galit na galit na siguro siya sa akin kasi tinanggal ko na yung kanyang kaliwang kamay. Ngayon, isusunod ko naman yung kanan niya. Kaso nga lang boy, naku naku, muntik na ako dun ah. Ito na, konti na lang, last one. Oink! Ito na. Boom! Baksak si Creeper Barry. Bumutok siya guys na parang piccolo. <laughs>
Grabe idol, ang galing mo talaga.
Siyempre naman, Dokline, galit na galit ba naman yung mukha ko eh. <laughs> So yun guys, huwag niyong kakalimutang mag-subscribe at mag-like ng video ah, para hindi na magagalit yung mukha natin boy. Let's go! <laughs>